Diyos maray na hapon, alas 4 na digdi ngunyan sa lugar ko. And behind me is my farmhouse. Ngunyan, dadarahon ko kamo sa sarong lugar igdi sa puro ning daga na nasasakupan mi, tanganing mahiling ta ning full view ang bundok ning Manrisikrisik. Ibanan nindo ako duman. It's just going to be a 5-minute walk from pagpasyar duman sa itaas. Naduduman lang ta tanganing mahiling ta an ibang view ning Mount Manrisikrisik. Madya, ibanan nindo ako. Mga 5 minuto lang ining lakaw mula digdi sa parte na ini ning nyugan mi. Yan ang view ning bundok. Hirinog na sa mga paroy ni Pio. Si Pio ang amigo ko na harani man sana digdi sa harong ko ang pig-iistaran niya. Mapaani na sinda sa aga. Samuya siguro mga last week of April pa. Ang ngunyan, <clears throat> igwa igdi ngunyan pigde-develop na tanuman nin pinya para sa tugang ko. Yang ibabaw na yan. Igdi din sa lugar na ini ako nakua nin mga bolo, kawayan. Ngunyan ngani nagparahakot ako ning pirang pedaso kaning mga kawayan na ilalaag ko duman sa palapala. Nganing may kamangan an mga pananom kong gulay. Ma-hike kita ning kadiit, <laughs> pasakat. Hinihingal na ako. Iba talaga pag daing gayong practice pag-abot sa tukadon. Makari nin mga ayam ko, oh, maririkas magsakat. May mga naitanom ng pinya si Junjun. Si Junjun ang samuyang pinsan. Iyo ang naglilinig digdi saka nagtatanom ning mga pineapple seedlings. Kasubagong aga naghakot siya ning mga pananom. Ngunyan, nakaadimuhan na din siya ning naitanom. Hilingon nindo ano, from here, hiling-hiling ta ang lugar na pighalian ta. And yang lugar na nahiling ta, itong may blue yan, so sakuyang farmhouse. Nakahingal magsakat digdi, pero sulit na maray an pagal ta magayon na maray ang mahihiling mo pag yaon ka igdi sa itaas. Subago ngani, garo ako nagbasol na bako ini so napili kong spot.
Para tindugan ki harong. Kato kayang time na nagpapagibo ko ning farmhouse, maduot pa digding maray, kadakol pang kahoy. Di ko mahiling na arog kani kagayon ang view from the top. Ayan. So, ito si Manoy Junjun nagtatanom ning pinya. Tapos, ining part na ni an nyogan. Diyan kami nagkakawit, nagkukua ning produkto, tanganing gibuhon kopra. Rumdom ko kan aki pa ako, ako ang taga-iba sa parakawit, dara-dara ko ang suklot. Tapos ako ang paratipon ning kinawit na nyog. Inin part na ni an pinakamasakit na kawitan nin nyog, lalo na sa parte ko na ako ang paratipon ta makawit hali digdi sa taas, mahulog ang nyog, malitong duman hanggang sa baba. So ngunyan, <laughs> ang ginigibo kadto, palibhasa ngani aki pa ako, siguro mga around 7 or 8 years old ako kayan. Pag nagbagsak na ang nyog, madaradalagan na ako paduman sa baba. Ta duman man sana ako mapurot, duman na din ako matipon. Tapos pag naghila na, ako pa rin ang kairiba ta aram ko kung sain ko tinipon so mga nyog na samuyang hahakuton. Yan, ini si Manoy Junjun, ang samong mahigos na pinsan na matibay magtanom. Sa iya ko nakua ning inspirasyon sa gardening ta magayonon kaya ang saiyang mga tanom. Masakat na kita ngunyan. Yan. Medyo mapagal pero it's worth the time, it's worth the pain. Uya na naman so mga ayam ko naglalamag ki mga manok. Mirko! Nakakasupog sa kapitbahay, ta pigpaparalamag kaya so mga ataman nindang manok. Madali-dali kaming maban digdi ta kada sakat ko digdi, sigeng kalalamag yung mga manok, sige man rulupadan. At pati gayod may mga guna na naglulumlom. Manggot sako si Badong. Magayon na digdi ang view, ano? Ayan.
Tapos ko ang pagtanom, iding ang pagtanom na nyog. Pag pirmi lang malinig.
Dalan ko si Manoy Junjun na nagpapaamak nin kuyan, <laughs> ning saiyang gatong. <laughs> Ano yan, oh? Nanood mo yun sa ano, sa Boy Scout. <laughs> Tibay talaga ni si Manoy Jun, ay basta igwa ning posporo, oh. Mahiling mo atyan, nagkakarab-karab na ang mga alang na ano, na pigragpas. Yan ang beauty ning sarong nag-iistar sa arog kaning lugar, baryo, harayo sa banwaan. Makakanood ka ning mga bagay na minsan out of convenience, di ta na masyadong napapansin. Ngunyan, dahil arog kayan, may mga kulang na mayo igdi, pero you have to make do of what you have. That's why nakakaisip ka ng iba't ibang diskarte sa buhay. Arog kaiyan. O yan na, nakapagpalaad na si Jun ning ano, ning saiyang sinusuluan. Iyan so mga niragpas, tapos naalang na mga duot, kaya makurabon, no? Magayon na bagang pagsulo.
Bonfire, ano?
Bonfire. Garo makamping kita, ano, no?
<laughs> Bonfire. Aldaw ini.
Garo lang kita makamping, ano, no? Arog kaiyan na nakakahidaw na, ano, na activity. Ako man, ano lang, one time lang, maugma man.
Ayos na. <laughs> Kabuhay na naman yung kalayo. <laughs> Maski daing posporo.
Iyo baga, ano?
Dikit. Karakit na ang, ay, short man.
Gusto ko ngani, di na mag-short ay.
<laughs>
Bahala man sinda.
Kayo hindi sa
Uya na ako ngunyan sa ibabaw kaining daga. Ano kaya niyo ay halangkaw na parte ning nyugan. Iyo si pagsikat ta subago. Kaya hinihingal pa ako. Psst! Ay, hiningal ako ta <laughs> pigbarabugaw ko so ayam ko. Nagpaparalamag ning manok. Igwa digding sarong manok na sa kakadulag, nagsarabit so bitis duman sa, ano baga, balago ning huyo. O di siging arakiak subago. Makasupog ta haranihon digdi ang harong katong may sadiri. Baka atyan kayan, maisipan kung <laughs> ano nangyayari duman sa mga manok niya. <laughs> Nakasupog baga, no? Anyway, uni na ngunyan an magayon na view ning Mount Manrisikrisik. Pahiling ko saindo, medyo natatakpan pa. Maduman kita. Let's take a closer look of the mountain. Ining bundok na niyo ay mahihiling sa Barangay San Pascual. Di pa ako nakadyan, dai ko pa ini nabibisita. Kontento na ako ngunyan. Sa ngunyan, kontento pa ako sa nahihiling ko from afar. Yan, oh, hilingan nindo. Ang ganda, no? Arog yan ka-grand an saiyang itsura from where I am. Tapos may mga neighboring mountains pa siya na di ko kabisado kung anong pangaran kayan. Pero ang prominent kaya ini yung Manrisikrisik. Yan. Tapos igdi sa baba, yan yung sa mga tanom na pinya. Ini si pigtatanom subago ni Manoy Junjun. Tapos igdi sa kataid ming daga, igwa din ning mga nakatanom na, si Manoy Dandy man ang nagtanom kayan. Magagayon na ay, tirindog na pati. Ang pinya kaya pag bagong tanom, mga hapay pa yan. Pero pag itong buruhay na, nakatirindog na yan, magayon hilingon. Tapos, trangkilohon na maray. Igdi sa likodan ko, ini so, ano niyo, kadlagan na niyo. Nyugan mi pa din, pero mas kadakol tanom na kahoy kaysa sa nyog. Igdi kami nakua ning mga kahoy pag kaipuhan mi, lalo pag mapagibo ning harong. Diyan mo mahiling itong talagang haralangkawon na kahoy, darakulaon ang hawak. Arog nakaagi, nagpatistis ako ning kahoy, inabot ning around 500 plus board feet. Iyo si ginamit ko duman sa pagpaayos ning ano, ning palapala saka si farmhouse.
Dai nakakasawang balik-balikan ang view na ini sa baba ay. Sabi ko ngani kuta na kung amay-amay ako nakadigdi, tiba dinara ko itong mga drawing materials ko tanganing makapagpinta ako digdi sa ibabaw. O yan ang bundok, magayonon, ano. Tapos sa baba, yan so mga paroyan, yan ang tanuman nira Pio, so amigo ko. Tapos igwa din digding umahan na si Manoy Dandy. And then sa other side, yan man so kapidasong daga na pig-uuma mi. Yan. Yan so bundok. Iyo man ini so parte na pig-uuma mi. Di pa masyadong sarama an bunga ning paroy. Green pa. Medyo nahuri kaya kami ning mga 2 weeks digdi sa pagtanom ni Pio. Si Manoy Pio mapaani na sa aga. Ayan, ang dilaw nang maray. Hinog na ang mga paroy niya. Gayon-gayon na pati ay. Sana makabawi sinda ngunyan. Sana maging magayon an ani ninda ta kan nakaagi kaya medyo maata. So this time, we're hoping na magkaigwa siya ning magayon na ani. Ayan, yung sa baba na harong kay Kika yan, saka kay Badong, yun na ang pinakaharani sakuya na neighbor igdi sa lugar ko. Let's take a closer look at the mountain. Ang ganda, no? Trangkilohon na maray digdiyo, maduruson pati. Sabi ko ngani, kung igdi ako nakaharong, garo maugmahon na pagmati ko. <laughs> But nevertheless, mayo man akong regrets duman sa napili kong spot kung sain ako igwa ning istaran ngunyan. I think best place pa rin talaga na magstay igdi sa probinsya. Arog kaini iyo samuya sa baryo. By the way, ini palan an Purok 4 ning Barangay Plaridel, igdi sa Basud, Camarines Norte. So, an produkto mi digdi, niyog, pinya, mga root crops, kamoteng kahoy, kamote, mga gulay, igwa din digdi mga San Fernando, tapos mga linsa, galyang, yan. Saro sa pinakapaborito kong root crop. Masiramon yan. Maano pati, masapog. It's now 5 o'clock. Si Manoy Junjun, dai pa naabaho, o sige pang tanom. <laughs> Mahiguson kaya talaga yan ay. Minsan di mo maawat, maski ngani break time. Minsan, masakiton pang apodon. So, ini lang muna tabi ang gusto kong i-share saindo ngunyan, an view igdi sa itaas ning samuyang nyugan, kung sain taratanaw ta an magayon na bundok ning Mount Manrisikrisik. Thank you for watching.